Sa labas ng maingay, maalikabok at mataong lungsod ng Jericho, may isang bulag na lalaki na nakaupo sa gilid ng daan, si Bartimeo, anak ni Timeo. Araw-araw ay inupuan niya ang parehong lugar, umaasang may mag-aabot ng kahit kaunting limos. Ang kanyang mundo ay binubuo ng mga anino at ingay, ang liwanag ay matagal nang nawala sa kanyang mga mata. Ngunit sa kabila ng dilim, ang kanyang puso ay may kakaibang liwanag, isang pananampalatayang hindi kayang patayin ng kapalaran o pagdurusa. Sa araw na iyon, tila mas malakas ang ugong ng mga tao. Narinig niya ang mga yabag, bulungan at sigawan. Dadaan si Jesus na taga-Nazaret, may sumigaw. Ang pangalan na iyon ay parang apoy na biglang sumiklab sa loob niya. Narinig na niya ang tungkol sa kanyang mga himala, ang mga pilay na nakakalakad, ang mga ketongin na nagagaling, ang mga patay na muling nabubuhay. At ngayon, siya ay narito, ilang hakbang lamang ang layo. Hindi na nagdalawang isip si Bartimeo. Mula sa kailaliman ng kanyang puso ay sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin." Ang kanyang sigaw ay pumunit sa hangin at agad na nakakuha ng pansin, ngunit hindi lahat ay natuwa. Ang ilang tao ay sinaway siya, "Tumahimik ka. Huwag kang gumawa ng abala." Ngunit hindi siya nagpatalo. Ang pag-asang minsang nag-aalab ay hindi na mapipigil. Mas malakas pa siyang sumigaw, buong lakas, buong pananampalataya. "Anak ni David, maawa ka sa akin." Sa gitna ng pagmamadali at kaguluhan, huminto si Jesus. Ang paghinto niyang iyon ay tila paghinto ng panahon mismo. Tumigil ang mga tao, natahimik ang paligid. Ang hari ng mga hari ay tumigil para sa isang bulag na pulubi. Tinawag niya siya, "Dalhin ninyo siya rito." Ang mga taong dati sumasaway sa kanya ay biglang nagbago. "Lakasan mo ang loob mo. Tumatawag siya sa iyo." Sa sandaling iyon, tumayo si Bartimeo. Ibinato niya ang kanyang lumang balabal, ang tanging bagay na pag-aari niya at simbolo ng kanyang lumang buhay. Para sa kanya, ang pagbitaw sa balabal ay pagbitaw sa nakaraan, sa paghihirap, sa dilim. Tumakbo siya patungo kay Jesus, kahit bulag, dala ng pananampalatayang ginagabayan hindi ng mga mata, kundi ng puso. Nang makalapit siya, tinanong siya ni Jesus, "Ano ang nais mong gawin ko para sa iyo?" Hindi ito tanong ng hindi pag-alam, kundi tanong na naghahatid ng pagpapahalaga, isang paanyaya upang ideklarang may layunin ang kanyang pananampalataya. At walang pagdadalawang isip, sinabi ni Bartimeo, "Panginoon, nais kong makakita." Sa likod ng kahilingan niyang iyon ay hindi lamang pagnanais ng paningin, ito ay pagnanais ng bagong buhay. Ang kanyang mga luha ay tumulo habang nakatayo siya sa harapan ng tagapagligtas, nakahandang tanggapin ang himala. At dito nagtatapos ang unang kabanata, sa sandaling hawak ng pananampalataya ang pintuan ng imposibleng himala.
Nang tumayo si Bartimeo sa harapan ni Jesus, ang karamihan ay napatahimik, tila hinihintay ang susunod na mangyayari. Ang mga tao ay nakapalibot, nakatingin, nagtataka kung bakit pinahinto ng guro ang kanyang paglalakbay para sa isang pulubing bulag. Ngunit para kay Jesus, walang taong napakaliit, walang sigaw na napakahina, walang pagnanais na hindi mahalaga. Ang paningin niya ay laging tumatagos sa anumang panlabas na anyo, tumutuloy direkta sa puso. Tinanong siya ni Jesus sa isang napakadamot, napakasimpleng tanong, ngunit puno ng kapangyarihan. Ano ang nais mong gawin ko para sa iyo? Sa unang tingin, arang napakalinaw ng sagot, bulag si Bartimeo, madali itong hulaan. Ngunit ang tanong na ito ay higit pa sa pangkaraniwang pag-alam. Ito ay imbitasyon. At kilala, pagpapahalaga. Sa gitna ng ingay ng karamihan, ang tanong ni Jesus ay parang walis na nag-aalis ng lahat ng harang sa pagitan ng tao at ng Diyos. Sa mismong sandaling iyon, ang Diyos mismo ang nakikinig sa isang taong patuloy na hindi nakikita ng lipunan. Sa loob ng maraming taon, si Bartimeo ay hindi isang taong may pangalan, isa lamang siyang bulag, isa lamang pulubi, isa lamang problema sa gilid ng daan. Ngunit sa presensya ni Jesus, siya ay tinatawag, kinakausap, at itinatanghal bilang isang anak ng Diyos na mahalaga. Ang tanong ni Jesus ay tila nagpapahayag, "Sabihin mo sa akin ang tibok ng puso mo. Gusto kong marinig ka." Ang tanong na ito ay naglalakbay ng higit pa sa balat, inutambok nito ang pinakaugat ng dahilan kung bakit siya lumapit. At sa bawat patak ng kanyang luha, ramdam ni Bartimeo na hindi lamang siya nakaharap sa isang guro, kundi sa isa na may kapangyarihang baguhin ang kanyang kapalaran. Tumindig siya ng bahagya, hawak ang kaunting lakas na natitira, at nagsalita. "Rabuni, nais kong makakita." Ang salitang Rabuni ay hindi lamang nangangahulugang guro. Ito ay salitang puno ng pagsamba, paggalang at pag-aalay ng sarili. Ito ay para bang sinasabi ni Bartimeo, "Ikaw ang aking Panginoon, ikaw ang may hawak ng aking buhay, ikaw ang tanging pag-asa ko." Ang kanyang kahilingan ay payak at tuwiran, ngunit ang lalim nito ay hindi masukat. Hindi niya hiningi ang pera, hindi niya hiningi ang posisyon, hindi niya hiningi ang kapangyarihan o mga biyayang panandalian. Humingi siya ng liwanag, ang panibagong pagkakataon. Ang buhay na makikita na ang kulay, galaw at kagandahan ng mundo. Sa sandaling iyon, ang katahimikan ay parang kumakapal. Ang mga tao ay hindi humihinga, ang kanilang mga mata ay nakatutok sa bulag na lalaki at sa Mesyas na kaharap niya. Kung may anuman sa puso nila, pagkainis, pag-aalinlangan, at tataka, lahat ay napalitan ng tensyon at pag-asa.
At bago pa man bumitaw sa kanyang bibig ang huling salita, alam ni Jesus ang lahat ng nasa loob niya, ang sakit, ang paghihirap, ang mga gabi ng pag-iyak sa dilim, ang mga araw ng pag-asa na tila walang kasagutan. Ngunit higit sa lahat, nakita niya ang pananampalataya. Ang tanong ni Jesus ay hindi lamang para kay Bartimeo, ito ay tanong din para sa bawat kaluluwa na dumadaan sa kanya. Ano ang nais mong gawin ko para sa iyo? At sa pagtatapos ng kabanatang ito, naintindihan natin na minsan, ang himala ay nagsisimula hindi sa paghipo, hindi sa langis, hindi sa liwanag, kundi sa isang tanong na pumupunit sa kapal ng ating takot at nagbubukas ng pintuan ng ating puso. Nakaharap si Bartimeo kay Jesus, hindi bilang pulubi, hindi bilang bulag, kundi bilang isang taong minamahal ng Diyos. Sa mismong sandaling iyon, tila naglaho ang lahat ng ingay sa paligid. Ang mga tao ay nanatiling nakapako ang tingin, ang alikabok na lumilipad sa hangin ay parang huminto, at ang araw ay tila sumisinag ng mas maliwanag. Ang presensya ni Jesus ay puno ng kapayapaan na hindi kayang ilarawan ng salita, at sinuman ang nandoon ay naramdaman ang pagkilos ng isang kapangyarihang hindi galing sa mundo. Nagsalita si Jesus, hindi malakas, ngunit may autoridad na kumikilos maging sa pinakamalalim na bahagi ng kaluluwa. Humayo ka, ginagaling ka ng iyong pananampalataya. Walang seremonya, walang ingay ng ritual, walang espesyal na gestura. Isang salita lamang mula sa bibig ng anak ng Diyos, at ang himala ay dumating. Sa isang iglap, ang dilim na bumalot sa mundo ni Bartimeo ay napunit. Ang anino ay naglaho, at ang liwanag ay pumasok sa kanyang mga mata tulad ng araw na sumisikat matapos ang mahabang gabi. Naramdaman niya ang init, ang pag-ikot ng hangin, at isang liwanag na halos hindi niya kayanin sa una. Napapikit siya dahil sa tindi ng liwanag, ngunit unti-unti, ang kanyang paningin ay lumilinaw, lumilinaw, hanggang sa sa wakas, nakita niya ang mukha ni Jesus. At ang unang larawang nakita niya sa buong buhay niya, ang unang anyong tumatak sa kanyang bagong paningin, ay ang mukha ng tagapagligtas. Hindi kayamanan, hindi lungsod, hindi kahit ang kanyang pamilya, kundi ang mismong mukha ng isa na tumugon sa kanyang sigaw. At nang tuluyan niyang maaninag ang mga mata ni Jesus, nakita niya roon hindi lamang kapangyarihan, kundi pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi tumitingin sa kahinaan, hindi humuhusga, hindi nagbibilang ng kakulangan. Isang pag-ibig na tumutugon sa pananampalataya. Napaluhod si Bartimeo, hindi dahil sa utos, kundi dahil sa lubos na pagkamangha. Para sa isang taong nabuhay sa dilim, ang unang araw ng liwanag ay parang pagsilang muli. Ang lupa, ang langit, ang kulay ng mga damit, ang galaw ng mga tao, lahat ay bago, lahat ay mahimala. Ang mga tao naman ay hindi makareact agad, hindi nila inaasahan na makikita nila ang impossible. Ilang sandali silang nakatigil bago sumigaw ng may pagkamangha. Nakakita siya.
Totoo ang nangyari. Himala! Ang ilan ay napaiyak, ang iba ay nagtaka kung paanong ang isang bulag na pulubi ay binigyang pansin ng Mesyas. Ngunit ang lahat ay nasaksihan ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa isang simpleng pananalig. Hindi na hinanap ni Bartimeo ang kanyang lumang balabal. Hindi niya pinulot ang lumang simbolo ng kanyang paghihirap. Bakit pa niya babalikan ang dilim kung ang liwanag ay nasa harapan niya? Ang lumang ako ay nanatili sa tabi ng daan, at ang bagong Bartimeo ay tumindig kasama ng bagong buhay. Tumayo siya, diretso, buo ang loob, at nang tumalikod si Jesus upang magpatuloy ng paglalakbay, walang nagulat sa sumunod na nangyari. Sinundan niya si Jesus sa daan. Hindi niya alam kung saan siya pupunta, hindi niya alam ang hinaharap, ngunit sapat na ang makita ang una niyang mukha. Mula sa araw na iyon, siya ay hindi na lamang tagasunod ng Mesyas, siya ay saksi ng liwanag. At doon nagtatapos ang kabanata. Sa sandaling ang mata ng isang taong nasa dilim ay tuluyang binuksan ng Diyos, at ang kanyang unang hakbang sa liwanag ay pagsunod sa kanya na nagpagaling sa kanya. Matapos bumukas ang mga mata ni Bartimeo, isang panibagong kabanata ng kanyang buhay ang unang huminga. Hindi na siya bulag, hindi na siya nakaupo sa tabi ng daan bilang pulubi. Tumayo siya, hindi lamang bilang taong napagaling, kundi bilang taong tinawag. At nang magsimulang maglakad si Jesus, alam niya sa kaibuturan ng kanyang puso na ang kanyang unang hakbang sa mundong may liwanag ay dapat sumunod sa kanya. Sa bawat yapak niya sa likuran ni Jesus, nakikita niya ang mundo sa unang pagkakataon. Ang liwanag na sumasalubong sa kanyang mga mata ay hindi palaging madali, napakalinaw, napakatinding dami ng detalye, napakakulay. Ngunit ang pakiramdam ng pagkagulat ay mabilis na napalitan ng pagkamangha at pasasalamat. Ang mga puno na dati naririnig niya lang sa pagaspas ng dahon, gayon ay tanaw niya ng buo. Ang lupa na dati inaapakan niya nang hindi alam ang anyo, gayon ay nakikita niyang may hugis, may anino, may mga bakas. Ang mga mukha, ang masaya, ang pagod, ang nagtataka, ang nag-aalinlangan, lahat ay bago sa kanyang paningin, ngunit mas mahalaga, nakikita niya ang mukha ni Jesus sa unahan. Hindi na siya bumalik sa dating lugar. Hindi na niya sinubukan hanapin ang kanyang lumang balabal. Ang lahat ng iyon ay bahagi ng isang buhay na pinili niyang iwan. Sapagkat sa sandaling tumingin siya sa mukha ng tagapagligtas, alam niyang wala ng ibang landas kundi ang sa kanya. Ang pagsunod ay hindi responsibilidad, ito ay naging tugon ng puso. Habang siya ay naglalakad, marami ang lumalapit sa kanya, nagtatanong. Talaga bang ikaw si Bartimeo? Ikaw ba talaga yung bulag na laging nandito sa tabi ng daan?
At ngumingiti lamang siya, simpleng sinasabi, "Dati akong bulag, ngunit ngayon, nakikita ko, dahil tinawag ako ni Jesus." Hindi niya ikinahiya ang kanyang dating buhay. Hindi niya itinago ang kanyang sugat, ang kanyang nakaraan, ang kanyang pagbabago. Sa halip, ginawa niyang patotoo ang lahat. Sapagkat ang isang taong binago ng Diyos ay hindi lumalakad upang itago ang kanyang kahinaan. Lumalakad siya upang ituro ang kapangyarihan na nagpagaling sa kanya. Habang sumusunod siya kay Jesus, napansin niya na hindi lahat ng tao sa paligid ay may parehong reaksyon. May mga nagagalak, may mga nagtataka, ngunit may iba ring pinipiling mawala ng pakialam. Ang ilan ay humahanga sa himala, ngunit hindi sumusunod. Ang ilan ay naantig ang puso, ngunit hindi handang sumuko. Ang pagkakaibang ito ay unti-unting ipinapakita kay Bartimeo ang katotohanan. Maraming tao ang nakakarinig sa pangalan ni Jesus, ngunit ilan lamang ang sumusunod sa kanya. At sa bawat hakbang, lalong lumalalim ang kanyang pagkaunawa. Ang tunay na himala ay hindi lamang ang pagbubukas ng mga mata, kundi ang pagbubukas ng puso upang sumunod. Habang naglalakbay sila, naririnig niya ang mga tinig na dati hindi niya binibigyang pansin, ang mga ina na nagdadala ng kanilang mga anak upang pagpalain, ang mga may sakit na tumatawag sa pangalan ni Jesus, ang mga disipulo na nagtatanong, natututo, at kung minsan ay hindi nakakaintindi. Ngunit sa lahat, nakikita niya ang kabutihan at habag na dumadaloy mula sa bawat hakbang ng Panginoon. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya kung ano ang ibig sabihin ng maging bahagi ng isang lakbayin na mas malaki kaysa sa kanya. Hindi siya sikat, hindi siya disipulo sa pangalan, hindi siya leader, ordinaryong lalaki lamang siya na tinugon ng Diyos. Ngunit iyon ang sapat upang ibigay niya ang buong sarili. Habang lumalalim ang araw, at ang liwanag ay unti-unting tumatamlay, kasama pa rin niya si Jesus. At sa katahimikan ng dapit-hapon, napagtanto niya na ang pagsunod ay hindi lamang paglalakad kasama ni Jesus. Ito ay paglalakad sa liwanag, kahit minsan ay hindi malinaw ang landas. Nagtapos ang araw, ngunit nagsimula ang isang panghabang buhay na desisyon. Hindi na siya babalik sa dilim, sapagkat ang liwanag ay nasa kanyang unahan. Ang araw ay tuluyan ng lumubog, ngunit sa puso ni Bartimeo ay sumisilang pa lamang ang umaga. Hindi na siya bumalik sa dati, sapagkat ang taong tunay na nakatagpo si Jesus ay hindi kailanman mananatili kung saan siya dati nakatali. At habang siya ay naglalakad kasunod ng Panginoon, alam niyang ang himalang natanggap niya ay simula pa lamang, hindi katapusan. Sa bawat hakbang, naramdaman niya ang bigat ng biyaya.
Ang kanyang mga mata, na dati walang nakikita kundi ang madilim na anino ng mundo, ngayon ay nakabukas sa kagandahan na nilikha ng Diyos. Ngunit higit pa roon, nakikita niya ang higit na mahalaga, ang layunin ng Diyos sa kanyang buhay. Hindi lamang siya pinagaling upang maging mas komportable. Hindi lamang siya binigyan ng liwanag upang mas makita ang daanan. Ang himala ay may kasamang tawag. At natanto niya, ang tunay na paningin ay hindi lamang sa mata, kundi sa puso. Sa mga araw na lumipas, naging saksi siya sa maraming kababalaghan, mga taong gumagaling, mga pusong naaantig, mga buhay na nababago. At tuwing nakikita niya ang mga taong humihingi ng tulong, naaalala niya ang sarili niya. Ang sigaw niyang dati ay mababa, desperado, puno ng luha. At kadalasan, bago pa man magsalita ang mga taong ito, sumasagot na si Jesus. Isang gabi, habang nakaupo siya sa tabi ng mga disipulo, napatingin siya sa langit. Ang mga bituin ay kumikislap, parang mga maliliit na apoy na nakasabit sa buong kalangitan. At sa pagtingin niya roon, biglang bumalik sa kanyang isip ang daan kung saan siya nakaupo noon, ang alikabok, ang malamig na hangin, ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. Hindi niya naiwasang mapangiti. "Panginoon," pabulong niyang nasabi, "kung hindi mo ako tinawag, hindi ko sana nakikita ang lahat ng ito." At doon niya lubos na naunawaan, ang himala ay hindi para sa sarili lamang. Ito ay patotoo. Ito ay paanyaya. Ito ay gabay upang dalhin ang liwanag sa mga taong nasa dilim pa. Kaya naman, saan man siya mapunta, dala niya ang kanyang kuwento. Hindi niya ikinahiya ang kanyang mga dating sugat, bagkus, ginawa niya itong patunay ng pag-ibig ng Diyos. Kung paanong ang isang bulag na pulubi ay naging tagasunod ng hari, ang bawat buhay ay maaaring baguhin ng isang sagot mula sa langit. Maraming taong lumalapit sa kanya, nagtatanong, nagugulat, humahanga. At palagi niyang sinasabi ang parehong bagay. "Tinawag niya ako, at hindi ako nag-atubili. Kaya't sumunod ako sa liwanag." Hindi niya alam kung ano ang darating, mga pagsubok, mga panganib, mga paghihirap na kaakibat ng pagsunod kay Jesus. Ngunit hindi siya natakot. Sapagkat ang taong minsang bulag at ngayon ay nakakakita ay hindi madaling masilo ng dilim. At sa huling bahagi ng kanyang paglalakbay, bago magsara ang kabanata, may nabuo sa kanyang puso na hindi niya kailanman malilimutan. Kapag tinawag ka ni Jesus, ang buhay mo ay hindi na maulit sa dati. Ang tunay na himala ay hindi lamang ang pagkakita, kundi ang pagsunod. At sa paglalakad niyang iyon, habang ang liwanag ni Kristo ay patuloy na tumatanglaw sa kanyang daan, nagsimula ang pinakamatagal at pinakamahalagang paglalakbay ng kanyang buhay. Ang hidop bilang saksi ng liwanag na hindi kailanman magwawakas.